Hello mga mi! Nandito na naman ang inyong Mamshi, Mamshi Rons! Charing. So ito na nga mga mi, ito na ang chika. Chika yarn! So for today's video, ito na yung cake na sinasabi kong gagawin natin today. Na sinabi ko ay gagawin ko for tomorrow, yesterday. Ano daw? So ito na nga, samahan niyo ako mag-assemble for today's video. Video! Charing. So ito na nga ang chika. Naranasan niyo na ba na ma-scam online? Oo mi, online mi. Ako kasi, ako nga ni, experience ko na siya. Muntikan lang mga mi. So ito na ang chika, kasi ang mima mo, mahilig ako magbenta ng mga graham in a tub. So murang-mura ko lang binibenta mi. So ngayon, pinost ko sa marketplace. And then, nung pinost ko sa marketplace, may nag-enquiry. So ako naman, si willing naman ako magbenta. Although, ine-extra ko lang siya pagka wala akong service. Kapag may time ako, pinapasok ko sa schedule ko yung magtinda-tinda, magbenta-benta ng mga graham. Tapos, eto si ante mo, nag-inquiry siya. Nag-inquiry siya kung magkano ang ano ko. So, ngayon sinabi ko, gusto niya mag-reseller. Magre-reseller siya ng, sabi ko, ma'am, minimum po ng 10 tabs kada order para maka-avail po kayo ng reseller price. So, ngayon, tinignan ko yung stocks ko. So, gusto ko lang siya mapaubos. Ang nangyari, kung ano yung stock ko na na-available doon, binigay ko na sa kanya ng reseller price para ma-sold out na, para wala nang stock sa freezer. Tapos ayun na nga, hindi pa siya muna nag-order nung the day na nag-inquiry siya, sabi ko, kulang pa po ng stocks kasi hindi pa po dumadating yung mga tabs na in-order ko sa Shopee. So, kasi mas makakamura ako kung sa Shopee ako mag-order dahil may voucher, tapos pwede ko siyang utangin. So ngayon, nung araw na yun, hindi siya nag-order. Nung mga sumunod na araw, parang mga 2 to 3 days pa siya bago ulit nag-chat. Ngayon, willing siya, ma'am, ano pong available stocks nyo? Ngayon, yung mga usapan namin, hindi ko naman naisip na i-screenshot lahat kasi tiwala nga ako sa tao na mali yung mindset ko na gano'n, na basta-basta nagtitiwala. Tapos, edi, ang stocks ko na lang nun, kulang-kulang na. So, ang order niya nasa worth 1,000 plus na lang. Tapos nung binawasan ko na, almost 15 pesos na yung binawas ko dun sa resellers price. Tapos, parang gusto pa yata tumawad. Ngayon, hindi ako nagko-compute kung magkano yung ano. Basta kung sinabi ko kunyari, 3 tubs na tiramisu ang meron. Meron pa pong ganito, ganito, ganyan. Tapos, siya mismo ang nag ano noon, nag, ano ba yun, hindi ko masabi. Blanco na naman ang ante. Siya mismo yung nag-price nung, nag-total nung price na babayaran niya. So ngayon, nagkasundo na kami. Ang sabi niya sa akin, kaliwaan, siya ang pipick up. Ngayon, o sige, tiwala ko, sige ma'am. O, parang sa isip-isip ko na parang naninigurado si madam. Tapos ayun na nga, sabi niya kaliwaan daw. Siya daw ang pipick up. Tapos nung kinaumagahan na hinihintay ko siya kasi nasira yung cellphone ko that day, yung dati kong cellphone nasira. Siguro tinaon lang din ni Lord na masira yon para hindi ako ma-scam. Tapos nung dumating na si Lalamove ngayon kasi ang dami niyang reason. Porque kesyo ganto ganyan, yung anak niya dadalhin niya sa ospital kasi nagsusuka tae. Tapos, Hindi daw siya makakapunta, emergency, ganyan. O sige ma'am, ganito hanggang 10, ganito lang ako makakapaghintay kasi may pupuntahan ako. Tapos after nun, nung ano, pinalalamove niya, eh, cash on delivery. Ngayon, sinabihan ako ni Lalamove na, "Ma'am, nagpapa-GCash po ba sa inyo si madam?" Sabi, tapos tinatanong niya, basta sinabihan niya ako na, "Ma'am, baka magtanong si Lalamove kung magkano po ang total price. Huwag niyo pong sabihin, kesyo daw kasi kamag-anak niya daw yung bebentahan niya, bakit daw ganyan, ganyan." Ang dami niyang reason mga ante. Tapos nung sinend ko yung picture na pinick up na ni Lalamove, nabayaran na ng cash on delivery. Pag alis ni Lalamove, sinabihan niya ako na, "Ma'am, huwag ka magsisend ng GCash, baka nagpapasend ng GCash kasi parang scam nga daw. Yan nga daw yung bagong scam ngayon." Tapos nag-chat yung ano, yung reseller ko 'no, na, "Ma'am, okay na po, nandito na po yung parcel." May sinend siyang picture na pulang eco bag tapos merong may mga tabs-tabs na parang inedited, edited lang talaga siya. Tapos sabi niya, "I-confirm niyo na lang po kay Lalamove." Tapos ang ginawa ko, "Sige ma'am, ise-send ko po yung GCash," kasi nga reseller price, pinatungan niya. So yung patong niya ise-send ko sa kanya, ang utak 'di ba? Tapos parang easy money, biglang magkakapera siya nang wala siyang nilalabas. Sa susunod hindi na ako tatanggap ng cash on delivery. Yun lang yung payment first para sigurado, para hindi tayo ma-scam. Tapos may pa-thank you, thank you pa si auntie, sabi niya pa, "Thank you madam, sa susunod ako na pipick up niyan, salamat sa pagpapareseller." Tapos ang patong niya sa 65 pesos na price na SRP, ang reseller price ko sa kanya 50 pesos. Tapos ang patong niya, ang benta niya 90 pesos, tumubo siya ng 40 pesos sa isang tub. Napakagaling. Sabi ko sa kanya, "Ang taas naman po ng patong niyo madam." Sabi niya, eh kasi kailangan may ikakasal daw yung kamag-anak, kesyo ganun daw. Tapos eh di nakaalis na si Lalamove. Nung tinatawagan niya yung number, hindi niya matawagan. Eh di sabi nung reseller ko noon na okay na daw, na-receive na, may sinend siyang picture na pulang eco bag na may mga tabs. Ayun na nga. Tapos sabi ko, "Ay ma'am, sige wait lang." Kasi hindi ako kung nagkataon na ayos yung cellphone ko, magsisend talaga ako ng GCash. Paalam talaga sa pera, auntie. Tapos, eh, nung time na yun, papaayos ko yung cellphone ko. Tapos tumawag si Lalamove. Sabi ko, "Ay ma'am, mamaya po isi-send ko." Kasi parang nakakakutob na siya. Ay, nakakaramdam siguro to na ano, scam to ha. Tapos tumawag si Lalamove. Ay, sabi niya nung sinend niya yung picture ng ano, ng eco bag. Sabi niya, "Ma'am, pa-confirm na lang po kay Lalamove. Thank you po." Sabi niya ganyan. Tapos tinawagan ko si Lalamove, sabi nung Lalamove, scam daw. Tapos binalik sa akin yung items. Ayun. Babay sana sa ano, 700 plus pa man din yung tinubo niya sana dun sa ano. Tapos pagtingin ko ante dun sa mga messages namin, deleted na at naka-block na ako sa kanya. Ang galing talaga ng mga scammer ngayon. So ingat-ingat po kayo mga auntie, mga mi. Tapos pagkabalik sa akin nung items ni Lalamove, nagreklamo si Lalamove. Sabi niya, "Scam talaga to ma'am." Sabi niya ganyan. Tapos kwento-kwento siya. Sabi niya, "Sayang tuloy yung ano ko, yung incentive ko. Ayaw din magpalugi ni kuya." Sabi ko, tapos naawa na lang ako sa kanya. Binigyan ko na lang siya ng 50, di baling ako na lang yung malugi. Pero dapat talaga hindi in-accept ni Lalamove yun kasi alam niyang scam. So, ayun lang mga auntie. Thank you for watching. See you on my next. Bye-bye. Thank you. God bless.